Richard! <laughs> Kumana yung mata!
Namulat na.
Richard!
Oh, Chad.
Ah!
Oh, nandito ang kaibigan mo.
Robert, natawa kita tayo!
Uy, Robert, oh, yan na.
Uy! Ay, Diyos ko, gumagano'n ang bibig niya tapos yung mata niya gumaganon.
Yan na, oh, nakatingin na sa iyo.
Nakatingin na sa akin. Ganyan na ba siya lagi?
Oo.
Ilang araw na siyang ganyan?
Ngayon lang eh.
Ngayon lang.
Ngayon lang, oh, nakatingin sa iyo.
Ay! Wala tayong magagawa. Then, latest plan is iuwi na ba si Banak sa bahay? Okay na daw ba sa doktor? Ayan, so wala pang sagot. Hintay-hintay natin. Ng tinapay sa aming fishing para meron kaming ano na, snacks. At siyempre bibigyan din natin ang ating ano, bangkero. Naghihintay lang kami lumiwanag kasi maano oh, walang tigil ang ulan. Yan, medyo tumigil na ngayon. Kanina sumilip lang yung araw. Parang mga ten, parang mga ano lang, one minute lang. <laughs> Tapos bumuhos ulit ang ulan. Kainished. Oy, ano yan? Ano yan? Nagkakaway-kaway ka dyan. <laughs> Nagpapaano ka lang eh. <laughs> Ba't kayo nakasuot Pasko pa, ha? <laughs> Ngayon, bago kami mag-fishing, ay uh, aasikasuhin muna natin yung kay Banak. Kahapon napunta ako doon. Maraming salamat sa nagbigay ng, ng three thousand pesos. Ibinigay na natin kahapon. Ayaw magpabanggit ang pangalan. And, uh, tawag ito. Ngayon, merong nag-message sa atin and may pinapakuhang parang suction machine na alam ko kailangan ni Banak. So kaya siya magdo-donate nun kasi napanood nga yung ating isang video. Kaya dadaanan natin yan. Eksakto at nagkakalaban lang siya. So samahan niyo ako sa pagkuha nun at samahan niyo na rin ako ng diretso hanggang sa ospital para sabay-sabay nating madalaw ang kaibigan nating si Inay Banak. Tara na. Ayun, so pupuntahan natin. Wala pa kasing reply ang kapatid at saka hipag ni Richard. Nag-message ako kanina sa group chat namin eh kasi eto. Yan yung message ko kay ano, kay Dulce.
Ayan. So, sabi ko sa kanya, may nagbigay ng three thousand ulit. So, binigay, binigay ko na kahapon. Kasi, ayoko nga sanang iabot dun sa kapatid na si J R at saka kay nanay. Gusto ko dun sa mag-asawa kasi sila yung kumakalap talaga ng pera eh. Para sa lumalaki o lumulobong bill sa ospital. So, nakakadagdag yung pakonti-konti, di ba? Pero, binigay ko na rin kasi nandun si nanay kahapon. Yung unang two days ko, si, ano lang, si J R. So, hanggat maaari, pigil ko lang muna. Kasi hindi naman niya alam yung mga proseso ng mga, basta yung mga tungkol sa billing. Kahapon kasama niya si nanay, kaya hindi na ako nakatiis. Sabi ko, yan nanay sa inyo na, kung gusto niyo bawasan ng pangmerienda, di bawasan ninyo. Kasi pag nanay ng ano, nalambot ang puso natin, ta- alam niyo yun, pare-pareho tayo. And then, gusto ko rin sanang malaman nga rin, ano, kung iisa sila. Iisa sila. Kasi ito yung nakuhanan ko. Ito yung ito-donate sa atin. Ito yung dadaanan natin.
Ano wala dito?
Eto. Yan yung dadaanan natin. Ayan. Tapos, yung nadatnan ko doon na hinihingi na kinakailangan ni Richard, sabi ng kanyang hipag ay ito naman. Ari, napicturan ko na rin. Eto. Ayan. Eh, parang ang sabi ni, ang sabi ni hipag niya, si Miss Jessica, ay parang pressure, pressure something. Alam mo ito ka exact term. Tapos ito naman ay suction unit for phlegm. Itong, itong dadaanan natin ngayon. So hindi ko alam kung pareho lang ang, ang pareho lang sila. Eh kung ito rin yung kailangan na sinabi ni Ma'am Jessica. So wala pa ring message. Punta muna natin sa ospital, baka naman nandun na si Miss Jessica para, kasi gusto ko bago ko kunin. Kasi ano eh, yung magdo-donate ay siguro baka kinailangan din ng nanay niya before. Parang ganun yung message sa akin eh. Pero ibibigay na lang daw, i-donate na lang to kay Banak. Sabi ko nga eh, kung kailangan pa ni Mader, mauna man naman nila na wag na lang kasi baka mas kailangan sa kanila. Pero parang willing talagang ibigay, parang di na kailangan. So yun, dadaanan natin ngayon. Pero bago ko nga daanan, ay gusto ko munang malaman mismo kay Miss Jessica kung yun mismo ang kailangan or kung hindi na kailangan at baka may nakuha na sila. Kaya the best way, para hindi masayang ang lakad natin, ay di hospital muna tayo ulit. Ano? Okay, let's go.
Itatanong ko rin kung sino.
Ayan, meron si Richard na gano'n eh.
Pesos ang kada kilo ng asukal, sixty-eight pesos ang kada kilo ng brown sugar, seventy pesos naman per kilo ang washed sugar, at seventy-two pesos ang refined sugar.
Yan, meron siyang gano'n yun oh. Yan. Hindi ko alam kung yan pa rin ang kailangan. Yan, yan, ano na yan. So, ang gagawin ko ay dadaanan ko na rin.
As of now, ma'am, ang aman gid kalamay, ara pa kami sa price.
Dadaanan ko na rin, ano.
Waiting pa kami sa new price.
Sino ang dadaanan?
Yung, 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 yung do-donate na pangganari.
Mm.
Ano?
Mm.
Tay pa nila ang uh, bagong presyo na posibleng ipatupad, hindi pa ito masiguro kung
Si Banak naman medyo ayos na ngayon.
Nawa ng Diyos yun.
ito ay uh, bababa o pareho pa rin.
Hindi mo natin i-off muna ang sound na. Rin ang sound na.
Hirap ng kwan
Are, are.
Kinalaman sa kumpanyang
Ha?
Okay dito.
Care na kanilang inendorso noon.
Okay ito.
Yan ang balita sa Salinan.
Yan, wala na sa akin.
Yan, wala na sound. Nilalagyan natin ulit mamaya. Ay, di si Banak ay tuloy naman.
Ah, oo, oo.
Tuloy ang laban. Tuloy ang laban na.
Mm.
Patuloy naman na ano yun. Kita mo naman na.
Awa.
Ngayon tulog siya eh. Pero kahapon, medyo gumagalaw-galaw yung ano.
Kanina nga galaw ng galaw nga yung kanyang pilit.
Ayan. Oo. At saka medyo maayos ang mukha, ano.
Mm.
Medyo maayos ang mukha niya. Ayan. So, meron siyang ano dito. Ah... Uh, huwag na muna natin kunan kasi baka naman ano. Baka naman ayaw ng kanyang mga kapatid. Malalaman natin mamaya pagbalik kung pwedeng. Sabagay, nakita niyo na sa picture, pero mabuti na rin ano, yung nandito sila para okay talaga. So, so far, ay siguro ito na lang hanggang din eh. <laughs> So, meron siya dito parang butas. Ayan. Ano ko, pwede naman kumuha ng hanggang din eh. So, meron siya konting butas, meron siyang ano, meron siya din eh, na dinadaanan ng food, ano, ng pagkain. Ayun. Eh, wala na yung ano din eh, wala na yung para sa...
Inalis na eh.
Ay, inalis na.
Mm.
Yun ang para sa saan nga ba gayon? Nebula, yung nebulizer. Ang wala na dito.
Inalis na eh.
Inalis. So yun, medyo inalis yung nebulizer. So mamaya natin malalaman talaga kung ano yung progress, kung ano yung development, kung ililipat baga siya, kung dito baga, kung dadalhin pa baga. Pero definitely hindi na dadalhin sa Maynila, yun ang alam ko. Ano po?
Ay, hindi.
Ito na lang. So it's either iuuwi sa bahay or dito lang siya muna. And pinag-iisip pa, maraming problema, sino mag-aalaga, sino mag-aano. Ayun. Eh, siyempre si nanay, willing, ano yan. And siyempre, mas, ano yan, eh, kalimitan ng magulang, eh, kapag inaalaga ng anak, lalong lumalakas, ano. Pero siyempre, kailangan ng ano, yun ang narinig ko sa kanila eh. Kina Ma'am Jessica at saka kay, kay, kay Mister Danny, na nag-isip sila kung kukuha ng ng caregi- caregiver. Pero tinuturuan na si R J, ano?
Hmm.
Tinuturuan na. R J nga ba o J R? Lagi akong nalilito.
J R.
J R. <laughs> Ayan, so tinuturuan yung kanyang kapatid na lalaki. Ayan, so ganito na lang, mag-decide na lang tayo. Kasi parang nabanggit ni nanay na parang may magdodonate din. Ay, hindi naman siya sigurado. So, punta na rin natin yung magdodonate para makilala natin. And then, dadalhin na rin natin dito. Kung di man kailangan, di ibabalik naman natin.
Oo, oo.
Ano?
Hmm.
Ano na, nakakain na kayo? Ay, merienda na.
Mamaya pa naman. Oo, merienda.
Ayun. <laughs> And, uh, uh, bukod sa ating mga naibigay na sa kanila na kaloob ninyo, may ilan pa na kulang-kulang five thousand na yun ay nakatago sa atin dahil ang gusto nila, ipag-shopping natin si nanay. Yan ay galing sa aking kapatid na parang one thousand eight hundred and then yung three thousand something ay galing sa kanyang kaibigan at taga-subaybay din daw natin na si Miss Yuri. Miss Yuri. Ayun. Maharap oh.
Mhm. Hmm.
Parang ano na, medyo maganda-ganda na yung ano niya.
Ayos na.
Ayun, namulat na yung mata niya.
Mm.
Mulat. Hindi ko alam.
Mm.
Yun, nanagalaw-galaw yung mata niya. Okay, so, ito na natin bumalik mamaya. Sige, nanay.
Oo, sige, salamat sa inyo.
Ano? Oo, pero may, may dinadala naman kayong pagkain dito na. Okay.
Oo, may dala na kaming pagkain.
Ah, pero bukod pa yung, ano, alam ko yung five hundred a day yung anong yun, pagkain na yun.
Mm. Mm.
<laughs> Banatan niyo ng banatan na nanay. O, sa sige, magpapalakas nanay, ha?
Oh, sige, salamat ha.
Para, ayun o, Richard!
Ah.
<laughs> Umano yung mata!
<laughs> Namulat na.
Chard!
Oh, Chad.
Ah!
Oh, nandito ang kaibigan mo.
Robert, magtotong kita tayo!
Uy, Robert, oh, yan na.
Uy! Ay, Diyos ko, gumagano ang bibig niya tapos yung mata niya gumaganon.
Ayan na, oh, nakatingin na sa inyo.
Nakatingin na sa akin. Ganyan na ba siya lagi?
Oo.
Ilang araw na siyang ganyan?
Ngayon lang eh.
Ngayon lang.
Ngayon lang, oh, nakatingin sa iyo.
Ay! Wala tayong mata.
Uy, si Robert, oh.
Nakakaiyak. Ay!
At, ay, aray naman,
Ako, hindi ko maipakita sa inyo kasi siyempre na ano ako, pero yung ano niya, open na, ng, yung open na nakatingin doon.
oh, si Robert, na, nadalaw ka. Oh, nandito na si Robert, oh.
Oy!
Ayun na, na, na ano na, oh.
Kaya nga pwede makasagip si nanay.
Uy, oh.
Ayan, hoy! Chard! Ah! <laughs>
Uy, ano na?
Mulat na siya pero yung na parang medyo naduduling-duling na mulat na. <laughs> Pana!
Hmm. Oh, ay, napikit-pikit eh.
Si Kumari ito, ano, kailan tayo kay Kembot?
Ah,
<laughs> Oh my God!
oh, ayan na, ayan na. Oh.
Magpapagaling!
Oh.
Hoy!
Oh, nakatingin sa iyo.
At tayo magtatangit!
Nakatingin sa iyo.
Magmamadyong!
Oh, yan na, oh.
Ah!
Lucrecia ka!
Hmm, muna.
Ayun na!
Kurap-kurap na eh.
Ay!
Hindi na.
Okay, so sige nanay, dadaanan ko yan. Babay, Baklos, babalik kami. At kami mag-fishing, dapat ikasama ka man din.
Oo.
Sa Wawa ako, mangingisda kami doon. Papuntang Pagbisan. Ayun.
Mm.
Okay, nanay.
Ah.
Ah, nakakatuwa. Tara.
Salamat sa inyo.
Ah, sige, nanay. Ayun na, init na. Charang. O, diba? So makakaano na kami ng bonggang-bongga. Makakakembot kami sa fishing ng bonggang-bongga. Uunahin lang muna natin ito. Yung kailangan ni Banak. Pupunta tayo ngayon doon sa followers siguro natin. Kasi sa Robatology siya nag-message eh. Ayun. And uh, sinabi ko sa kanya kanina kung walang kukuha, kung wala akong mapapakuha, ako mismo yung kukuha. So, tingnan natin. I-message ko siya muna para nakaredy na. Nakakatuwa si Banak. Sana magdire-diretso. Sana ay ano. I mean, nagmulat siya ng mata pero syempre, hindi mo naman i-expect na may emotion. Na, o, na walang ngiti, walang uh, uh, na peg. Syempre, wala yung ano lang. Deadpan. And sana yun. Sana ay magdire-diretso. Para, ano na, may feelings ever na, na nakakangiti-ngiti na. Kahit wag na munang humalakak yung halakak na dati. <laughs> Namimiss ko siyempre yung halakhakan namin. Kagabi kami nabuksan ako, hindi na naipalabas. Nung New Year, nabibili kami ng paputok. Kaya ang tunay ang hagalpakan namin. <laughs> Eto, ayan. Ayan, okay. Sabihin muna tayo ng trotot. <laughs> Ano ba? Happy New Year, everybody! Yes! Happy New Year! Ang gugulo. Ayan! O, diba? So, sa natin kaibigan na si Joseph, eh, lalabas din ngayon. Na-hospital din siya sa mga hindi nakapanood. Na-hospital din siya. Sugar naman. Tumaas ang halos tatlong daan. Na nahilo and then nagpadala sa hospital. So, lalabas na raw ngayon. And punta na lang natin siya bukas. At baka gusto niya magpahangin-hangin, makapagkwentuhan kami. Yun. Ay, nako. So, lagi ako nagdadasal sa Diyos na napagalingin mo po ako sa aking karamdaman. Pagalingin mo po ang aking mga kapamilya sa kanilang karamdaman. Pagalingin niyo si Joseph, si Richard, at lahat ng mga may sakit. Yan. Nagbubulaga sa iyo, ay di karne. Yan, mga yan. Sa mga kanto-kanto lalo na. Yan pa, oh. Ay, malayo pang election eh. Talaga naman nakababad na sila. Hindi naman bawal daw yan, basta wala lang vote.
Ayan. thirty-seven mula. Mga thirty-seven.
Ben.
thirty-seven thirty-two, are.
Dito.
Tignan natin kung pataas o pababa ito. thirty-seven thirty, okay.
Ayan, papunta nga doon.
Papunta dyan. Okay.
Tama, ito nga. Sakto lang pala yung tinuro niya.
twenty-four. Baka dyan sa may kotse na yan.
seventeen. Ito pa. seventeen, sixteen, eleven, hindi, thirteen, twelve.
Ah, may twelve. twelve, are. Eh. Ah. Pwede magtanong kay...
Ay, hello!
Ay, siya na pala.
Ay, naku, wag mo naman.
Ay. <laughs> Siya na pala ang gara ng ano mo, ha? <laughs> So yun yung magdodonate, ah. Ah, wala nang nanay mo. So wala na palang nanay niya.
Opo, kaya po sa inyo na lang. Kasi ito po ay, iba, ibinig, ito po may kasamang kama.
Oo. Mm.
Tapos may oxygen, binigay ko naman po sa matre.
Mm.
So, sa inyo na lang po ito. Hindi po ito nagamit.
Oo. Hindi, kasi sa parang balita ko sa nanay niya, dinamay mo nanay niya eh. Parang meron na rin daw yata ng pero hindi siya sure. Eh di babalik.
Ay, dalhin niyo na rin, hindi, dalhin niyo na rin po. Baka po mapagamit sa iba. Dalhin niyo na po.
Okay, sure ka? Ay, salamat sa iyo.
Opo. Opo. Huwag niyo na pong hawakan na.
<laughs> Ayos lang yun.
Huwag na, sir.
Ano, thank you! Ay, napaka-angel.
Opo.
O, sige, darling.
Ay, na.
Ami, ano, army?
Opo. Army po.
Okay.
Opo. Chinat ko kayo kasi sabi ko, masayang kasi magagamit yan.
Oo. Oo, oo.
Kasi po nung ang nanay po ang nasa ganung situation, ay ang nung bumili po ako talagang diretso.
Oo.
Kaso po hindi na siya umabot. Ang tray ko, wala na po eh.
Diyos ko.
Sa I C U pa lang po nakunan na siya.
So, ang gagawin natin, in case na, ano,
Sa inyo na po, i-donate nyo sa iba.
sa bahala na kung saan yung naiwan.
Opo, opo. Ba, magagamit niyo po yan.
So, kanya palang nanay, wala na. Ay, sa maraming salamat sa iyo.
Wala na po, sir. Sige, sir. <laughs> Sige, sir.
<laughs> Thank you, ha. Okay, bye-bye.
Sige po. Bye-bye po.
Pasensya na sa abala. <laughs> Ayan, so ilagay natin aridini. Ayan, di ba siguro matutumba? Ilagay na natin dito para safe.
Sa baba na dito.
Ayan, so paano siya? Ayan. Ayan, talaga may mga mababait na tumutulong sa iba.
Okay. Andito tayo sa tabing dagat. Nagpapalamig-lamig lang tayo bago tayo magdiretso ng fishing doon sa kabilang barangay. Sa pagbalik natin doon kanina, wala pa rin si Miss Jessica at saka si Mister Danny, yung mag-asawa. Kapatid ni Richard si Danny. So nanggaling pa sila ng Amerika para kumustahin, alalayan, suportahan, at bigyan ng full attention ng kanyang kapatid na si Banak or Richard Mendoza sa totoong buhay. So di kami nagpang-abot. Dinala ko na rin yung, yung suction machine. And nakatanggap ko ng message ngayon kay Miss Jessica na eto. Ayan. So pinakita niya yun sa nurse daw at okay daw yung dinala natin. Yan. So maraming maraming salamat, Army, sa nag-donate. Thank you. Malaking tulong yun para sa kanya. Nag-message ako kay Ma'am Jessica. Nag-reply ako na na you're welcome. And then, binigay ko ng three thousand kahapon. Nabigyan ng isang kaibigan. Ayaw magpakilala. And then, latest plan is iuwi na ba si Banak sa bahay? Okay na daw ba sa doktor? Malalaman natin yan. Wait, wait lang tayo. Wala pa eh. Ayan, so wala pang sagot. Hintay-hintay natin. Si, ayan, si Chito, ayan na pa, super pictorial doon. Ayan. Super picture. Ang ganda rin dito. So ito yung parang ano, ang tawag nito, abandonadong bahay o resort. Sayang, ito. Oh. Diba? So, dinala ko dito ni Chito.
Hanggang doon yun dito.
Ha?
Hanggang doon. Pwede ka maglakad papunta doon.
Ah, uh, yan hanggang dun pala yan, ah. Kaysa isang araw, pag tayo nag, ano, pag tayo nag, uh, pwede tayo mag-TikTok pala hanggang dun, ano.
Oo, lakad.
So, siguro nagde-date dito. Malapit na to sa school, eh. <laughs> So, ayan, oh. Puro mga tira-tira ng kahapong nagdaan. Mm. So, yan, one twenty-nine na. So, kailangan na namin pumunta ron. Wala pa rin uh, uh, response. Ayan. Ayan na. So, nagtatype na siya. Tingnan din natin, okay? Wait, wait natin. Suspense. Iuuwi na ba si Banak? Or stay sa hospital ng matagal pang panahon? Pumayag na ba ang doktor? Or what? Let's see. O sa sunod na lang. <laughs> At kami lalarga na eh. Ano? Payag kayo. Wait, wait natin ng konti.
Maganda rito magmuni-muni. So, isang araw babalik tayo dito. Masarap magmuni-muni at ilabas yung mga nararamdaman sa puso at sa dibdib, sa kaisipan, na maipaalam sa inyong lahat ng mga chismosa kayo. <laughs> Chismosa. Charot lang. Magalit agad si Aling Ibyang. Ayun na. Ah, wala pa rin. <laughs> Nawala na. So, hindi rin niya tayo sinagot. Oh, nawala na yung nagta-type siya. Oh. Ah, wala na. Baka ano, baka wala pa rin siyang sagot. So, unawain natin. Kasi nag, kasalukuyan sila nangangalap ng pandagdag sa bill. Yung mga pwedeng tumulong, pwedeng hingan ng tulong. Siyempre sa laki ng gastos. Malalaman niyo sa araw kung magkano ng ano nila. Yung ano, baka ipaalam rin sa atin. So, yun. Dito muna tayo at huwag kayo magkakakalas. Magbibihis lang ako at samahan niyo na kami papunta sa aming fishing adventure. So, this is your friend Robato sa arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!